Ana? Okay. Good morning guys. Magandang buhay to all of you guys. Today is nandito tayo guys. Dito ako magtatrabaho sa ito. Itong door. So ito is lalagyan nila ng silicone. Uh, tumutulong lang po ako dito sa dalawang Ethiopian na kasamahan namin. So yan po siya guys, Ethiopian. Tinulungan ko sila. So this morning maglalagay tayo ng uh, masking tape dito sa ano, sa door. So ito po guys ang gagawin kasi lagyan nila ng silicone. So lagyan natin ng masking tape, mga five, five milli mula doon sa gilid ng pintuan. So ito lang guys ang pinat- uh, ginagawa ko kasi wala po kaming ano masyado. Tumutulong po ako sa kanila. Ayaw ko rin na magtambay ng ng uh, doon sa ano, maglakad-lakad lang. So gusto ko magtrabaho para maganda po ang ating katawan. So mag-exercise po tayo tuwing umaga, sabi pa nga nila. So yan. Kasi dalawa na lang sila nalipat po sa sa ibang site yung Ethiopia na kasamahan nila naglalagay nito. So naawa rin ako. Naawa rin ako sa kanila. So nagtulong ako, pumunta ako kahapon. So yan lang guys, ang very simple na trabaho. So dito muna natin lalagyan sa kabila. Ganun din, no? The same, uh, the same uh, procedure. Ang aking cameraman pala guys si Ate Kan, no? Ang aking cameraman si Ate Kan, Indian. So siya po ang aking inatasang mag-vlog, magawa ng video or maghawak ng aking mobile kasi napakahirap guys mag-vlog na wala kang cameraman. So siya po ang aking cameraman, si Ate Kan. Bigyan ko lang siya ng Pepsi mamaya. Hindi ko alam kung, kung, kung hindi ko makalimutan, mabigyan ko siya. Pero pag hindi. So ito lang guys, very simple. Ate Kan, minute na.
Two minutes.
Three minutes, one more. Okay. Uh, ito lang guys ang pinaka-simple na trabaho. So, yan lang ang aking konting maitulong sa kanila ngayong umaga. So, kahapon pa pala ako nag-start dito trabaho guys, no? Tulong sa kanila. Sin- uh, tinulungan ko sila kahapon. Start dito sa trabaho nila. Pero marami na silang natapos, pero continuation lang kahapon. So, yan lang guys. Magandang buhay. Thank you so much. Huwag kalimutan, i-follow mo ako sa aking Facebook, Marlon Garcia. And God bless us all. Magandang buhay. Have a nice day to one and all. Bye-bye.